Mga kaulanggo, na gipanlabay diri sa hotel, mga kaulanggo, sa GVR oh. Nagkuha na ako mga kauban. Na mga karsones, mga kaulanggo oh, mga humukon. Mga humukon, mga kaulanggo. Oh, ito pa oh, mga karsones ng mga pansosyal. Mga dagko lang. Mga dagko. Ano ba to? Mga long sleeve. Jacket lang ako ah, isa ka buok jacket. Ayaw ko yung ano, jacket lang. Ano ba yung t-shirt? Mao ni siya, mga kaulanggo, ang buhay OFW. Mga dagko, dagko siguro tag-iya ni. Nagkuha na sila. Kuha ni eh. May mga kurbata, murag na nimaho namang anghit ni. <laughs> Ayaw ko, murag bahong anghit ang tag-iya. <laughs> Oh, ang dami itong mga basura. Oh, may sapatos pa, mga kaulanggo. Oh. Sapatos. Ligon pa kaayo. Kuwang laban na lang, oh. Nike. Laban na lang, may heel pa. Oh, ligon pa kaayo. Oh, may sapatos pa. Oh, ligon pa kaayo. Adidas. Laban na, labang, laban ay kuwang ani, mga kaulanggo. Paliton na ni sa Pilipinas. Okay, okay, mahal na ni. Di ko magda, kay dili na ko mag pakargo, mga kaulanggo. Welcome to my YouTube channel, Ann Mary Duldul. Namasura ko diri sa GBR. Sa GBR ako namasura ko, mga kaulanggo, no. Wala ko kauyon ani ilang mga kuan diri eh. Kay ngano mga baho mang anghit. <laughs> Oh, mga kuan ba? Mga humukon nga mga karsones, mga kaulanggo, oh. No? Namaho naging anghit gani eh. Patong biya ani eh. Mga long sleeve. Dako ang tag-iya ani, mga kaulanggo. Ambot lang. Dako tag-iya. Ano to, duster? <laughs> Ay, long sleeve gihapon, mga kaulanggo. Okay na, dinhi na lang kutob ako ang YouTube channel, Ann Mary Duldul. Please like and share, mga kaulanggo. Kani, gipanlabay na ni siya, mga kaulanggo. Gipanlabay na ni. No? Mga kuan daspan, mga silhig, mga upuan, mga kuan sa mga bata, sa mga bata. Eh, ano ba to? Okay, thank you so much for watching. Please like and share. Mao na ako napilian, mga kaulanggo. Pero duha-duha pa. Di na lang ko eh kay maring baho ang anghit. Simuton sa nato bi. Simuton sa ba. Bahong anghit man. <laughs> Okay, follow pa more. Vavus. Okay, okay pa more. Mamasura ng taga Dubai, taga Olango, Babus.